Tita, andyan po ba si Kim?
Wala, sinundo sila ni Y G kanina.
Nabanggit ba tita kung saan po?
Wala, wala silang sinabi. Basta tutulungan daw siyang mag-ano, gumawa ng assignment.
Nako, yari.
Tama mo ko.
Hindi, nandun yung motor eh. Tara, tara. Huwag kayong magulo.
Wait lang yan, minakri.
Oo, sige, dilaan mo na.
Uy, anong anong dilaan? Uy!
Uy.
Ano, tulungan mo ako, hinahanap ko si Kim eh.
Ano ba yun?
Tulungan mo ako, sama mo ako dito kay tita. Sama mo ako.
Anong hinahanap ko si Kim? Eh, kanina pa umuwi.
Ano, susunduin ko lang.
Alas nuwebe na.
Oo nga, tigpatingin niya oras.
Alas nuwebe na yan oh. Oh, nine seventeen.
Kanina ko pa hinahanap yun, wala eh. Bisa, sama mo na ako.
Eh, nakauwi na yun kanina.
Dito nga, tatanong ko lang kay tita. Wait lang, tita. Ay, tita.
Ah, wala ba? Ay, ito, si Tito.
Tita, hello po.
Ta, good evening po.
Tita, good evening po.
Good evening.
Tita, andyan po ba si Kim?
Wala, sinundo sila ni Y G kanina dahil sabi eh, tuturuan daw sila ng mga assignment.
Ha?
Wala pa nga hanggang ngayon.
Ano?
Nakailang ilang oras na oh.
Assignment, ano, alas nuwebe, alas nuwebe na po, tita.
Sila Y G, tita, sure ka, tita? Nakita mo po?
Oo, si Y G.
Ay. San, san daw, nabanggit ba tita kung saan po?
Wala, wala silang sinabi. Basta tutulungan daw siyang mag-ano, gumawa ng assignment.
Nako, yari.
Ano, ba't sumasama yun dun?
Hindi, si, eh, tita, thank you po. Tara. Baka nasa bahay, punta natin sa bahay.
Tara, sama mo ko. Tara, tignan natin. Sama mo ko.
Hindi, nandun yung motor eh. Tara, tara. Shh, uy, teka lang, teka lang, Jeric, Jeric, teka lang, teka lang.
Tiga nga, bilisan mo. Bilisan mo. Bakit?
Hoy, ikaw huwag ka masyado mainit, naiintindihan ko kapatid mo yun.
Ay, siyempre, kapatid ko yun eh.
Pero, kaya nga, huwag ka nga masyado mainit, kausapin natin.
Ay, baka wala dyan sa bahay, kaya nga nagmamadali ako eh.
Eh, eh, andyan nga yun. Andyan yun.
Tignan natin, tara, bilisan mo, tignan natin.
Wala, wala naman, pero huwag ka masyado mainit ha. O tara, tingnan natin, tingnan natin.
Oo, titignan lang natin, tara, sama mo ko, bilisan mo. Ano ba yan? Uy, ayun, uy, nandiyan ba si Kim?
Ayun, ayun, oh, gago na ako.
Up, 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 up.
Bakit? Bakit, bakit?
Ba't kayo Ano?
Wala, wala dito, wala dito, wala dito.
Hoy, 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 ba't, ba't pinipigilan niyo kami pumasok?
Papasukin niyo kami sa bahay, tignan lang
Bawal kayo bukas.
Bawal.
namin.
Oy!
May binubuo pa sila sa loob.
May binubuo sila, boy.
Wala dito
Anong binubuo?
Ano, ano binubuo?
Wala, wala, wala.
Huwag kayo makialam.
Bawal pumasok dito.
Doon muna kayo, lumabas kayo.
Hoy, baka sipahin ko kayong dalawa dyan, huwag kayong marang sa akin.
Oy, oy. Oh, bakit? Bakit?
Ikaw, naka-lipstick ka pa mo ha. Ano mo?
Pakila mo.
Ano pa kailan mo? Padaanin niyo ako.
Hindi, hindi.
Isa, isa,
Bawal, bawal, bawal.
Titignan namin kung nandiyan si Kim.
isa.
Nandiyan ba si Kim?
Padaanin niyo. Gusto niyo to?
Wala, wala, wala.
Uy, wala ba?
Ano wala? Huwag kayong magulo.
Wait lang yan, minakri.
Oo, sige, dilaan mo na.
Uy, anong anong dilaan? Uy, uy, uy.
Hoy! Ano yan?
Anong dilaan?
Uy, sabi sa inyo, huwag na kayo
Ano
Kuya Uwa!
pumasok eh.
Anong ginagawa niyo dito?
pinagdilaan dyan?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Nagre-review kami, oh! Oh!
Nagre-review ka ni...
Ba't, ba't may narinig ako?
Nagre-review kami! Oh, ayun, oh!
Ano yung sinasabi mong dilaan?
Malamang, ito, oh, ginagawa ko siya ng project, oh!
Anong project?
Sa review, yung review niya, kailangan niya review, ayun, oh!
Kanina ka pa... Kanina pa namin kayo hinahanap, alas nuwebe na.
Kim, ano yan? Ba't, uh, ba't nandito ka, Kim? Ha?
Nagpatulong lang po ako sa kanya gagawa ng ano po, project.
Anong gagawa ng pro- project, alas nuwebe na? Kanina pa kayo, kanina ko pa kayo hinahanap, magpapasama na sana ako sa iyo.
Ikaw, pinipigilan niyo pa kami dito.
Uy, ba, sabi sa inyo
Chinelasi ko mama mo.
Eh, nagpapatulong naman to kapatid
kayo, huwag na kayo pumasok eh.
Kuya Uwa!
mo. Ba't ba ayaw mo?
At saka hindi kayo marunong kumatok eh, no? Ang
Oh.
Hoy!
Ano?
lalakas din niya, eh, no?
Ano?
Hoy! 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 Hoy!
Kaya nga may bantay
Hoy! Hoy! Baka nakakalimutan mo.
Oh.
Ako, bahay ko to.
Ayun, oh, tingnan mo, basang-basa na, oh.
Oh.
Oo.
Eh, malay ko ba kung ano dinidilaan mo? Sira ulo ko pala eh.
Oh, ibig sabihin, dirty-minded ka nun, oh.
Dirty mind.
Ano, napaka, ano, napaka green-minded mo talaga. Wala ka talagang kwentang kuya, no?
T H Q. Hoy, kung green-minded ako, ikaw, ang pangit na mukha mo.
Oh.
Uy, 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 alam mo,
Oh, lalo ka na!
Hoy.
alam mo.
Oh, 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 oh manahimik ka, boy.
Pa, isa pang makita ko kayong magkasama nito, ikaw, Kim, isa pang makita kong kasama mo siya, iuuwi kita sa amin, hindi na kita
Oh, anong gagawin mo?
Ah, try mo!
makikita, hindi mo na makikita yan.
Pag-aari ko na to!
Ano pag-aari?
Hoy.
Ano, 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 dito?
Hoy, hatid mo na nga yan, hatid mo na nga yan.
Ika nga, dito ka.
Pag-aari ko na to, oh.
Tara na, tara na. Tara na, lumabas ka na.
Hatid mo na yan, Jericho.
Wag, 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 wag.
Hoy.
Mamahali ko pa yun, ah!
Tumigil, tumigil ka, tumigil
Ako!
Kuya, ba't mo ba ako pinati, pinipigit, tinitigilan sa may mahal ko, ah?
ka.
Lagi mo na ako ginaganyan, eh!
Tumigil. Tumigil ka.